Yo, what's up? So ngayon Sunday, alis kami. Punta kami sa Legazpi Boulevard. So tara, samahan nyo kami. So yun, inabot kami ng ulan. Stop over muna kami dito sa tabi ng dagat habang nagpapatila ng ulan. So yun, kita naman madilim ang langit at maraming nakapayong. So yun. Tapos yun, yung pabalik namin, naisip kong magpalipad ng drone sa magandang lugar. So pumunta kami doon sa Mother Ignacia para i-testing ang follow drone. So tara. So yun na nga, nandito na kami sa pagpapracticean natin. So makikita nyo nandyan na. Nakapalo na sa akin yung drone. Ito-testing natin kung susunod ba siya sa akin o hindi. So tara, panoorin nyo na.
So, ayun lang mga par. Salamat.